Ng umaga. Manila traffic, I missed you, said no one. Pupunta ako sa almusal. Ice cream sa almusal. Ng paborito ko, garlic rice. Mm. Sobrang madami ng choices. Ng paborito ko ang garlic rice. Tapos ng egg. Mm. Mahal kita ng garlic kain. Kanin, garlic kanin. <laughs> Ayun, punta ako sa Binondo kasama ng pinsan ko at ng asawa niya. Tapos sa Binondo, pupunta kami sa Divisoria. Pwede bumili ng pasalubong ko ng nanay ko sa Denmark. Tara!